Hi guys, and welcome to my channel. So, for today's lang, diba? Magbibigay ako ng mga tips kung paano mag-budget sa mga mabababa ang sahod. Actually, ginawa ko na to dati. Pero gagawin ko siya ulit ngayon. According sa experience ko na mababa lang ang kinikita, and until now, almost going to 6 years na dito ako nagtatrabaho sa maliit na kumpanya. So, syempre, as a solo parent, kailangan maging wise ka, kailangan marunong kang mag-budget, kailangan marunong kang i-set aside yung gusto mo sa pangangailangan nyo mag-ina. So, dahil sa mahilig na akong mag-budget, hindi ako nawawala ng notebook. Oo. Syempre, di ba? Saan mo isusulat yung budget list mo kung wala kang notebook? So, meron akong notebook. Halos andito na lahat. Ganyan. And, syempre, kapag, ano ka, kapag solo parent ka, kapag maliit ang kinikita mo, syempre, kailangan maging madiskarte ka. Hindi lang iisa lang ang trabaho. Kailangan gumawa ka ng isang racket na alam mong makakatulong sa'yo. Okay? Magkano bang kinikita ko? Nakadepende kasi pakyawan ako eh. So, nakadepende yung kita ko sa gawa namin, sa order. By order kasi yung sa tinatrabaho ko. So, hindi siya tulad ng ibang factory na nakabase kung ilan yung magagawa mo. So, sa amin, nakabase kung ilan yung order. Kung lumaki ang order, hahatiin yun kung ilan kami repacker. Pero, lima lang kami itong repacker. So, kapag may day off, hindi malaki-laki ang kinikita. Diba? So, mostly, sabihin natin sarado 500 yung kinikita namin. Kapag umaabot siya ng 2,000, plus apat lang kami. So, may 500 kami, di ba? Sa 500 na yun, dinidivide ko siya. Ay, dinidivide. So, ganito ako mag-budget sa bawat kinikita ko everyday. Kasi daily yung sahod namin. So, ganito siya. Ganyan siya. Araw-araw, after work, ginagawa ko talaga siya para alam ko kung saan ko ilalagay yung bawat kinikita ko. Kung mayroon ba akong maiipon kapag kahit maliit lang yung sahod ko. So, nung June 2, halos magkano lang ang kinikita ko? Nasa 373, di ba? So, sa 373 na yan, hinahati ko na yan. 100, iniipon ko yung pambayad ko ng bahay.
Iniipon ko yung sa kuryente, tubig. Tapos kapag na-reach ko na yung kailangan ng bayaran ng tubig ko, ilalagay ko na sa sobre or sa wallet na may bakante. Kaya marami akong wallet kasi bawat sulok ng wallet ko, nilalagyan ko. At naka-monitor yan sa aking budget list notebook. So, ganun siya. Yearly ko na to ginagawa. Kaya naman, kahit papano, eh, nababayaran ko yung bahay ko, kuryente, tubig, internet, di ba? Tapos yung nakakapag-order pa ako ng gusto ko. Kasi kapag alam kong sobra-sobra yung earnings, yung kinikita ko, binibigyan ko naman ng reward yung sarili ko para naman, di ba? As a mother, kailangan din natin bigyan ng reward yung sarili natin. Then, syempre, anak din natin. Thank God na lang ako dahil mas maluho ako kaysa sa anak ko. Kasi yung anak ko, hindi siya ganun kaluho. Pero kahit papaano, meron naman siyang mga tita sa mga kapatid ko, sa side ko, na binibigyan siya at kahit papaano, nairaraos yung wants niya, yung needs niya, maliban sa mga binibigay ko. So, ganun. Kaya ayan, yun lang naman yung tips ko. Tsaka dalawa lang naman kasi kami, kaya bihira lang din ako magluto. Kaya naman yung gas ko minsan umaabot ng 3 months. Di ba? Ganun lang yung budget list yearly ko, every day. And happy ako kasi kahit papaano, itong bahay, nakakaya ko siyang bayaran. Minsan naman nagbibigay ang tatay ko, kahit alam niya hindi naman ako nanghihingi. Thank you, thank you pa rin. And then, syempre, as a siblings, kailangan tayo nang nagbibigay ng pangangailangan ng ating magulang, di ba? But thank God kasi yung tatay ko, never akong nakakalimutan. And then, I'm so happy kasi kahit papaano, eh, nagagawan ko ng paraan na mapaganda tong tinitira namin. Tsaka maliban sa ano, rumaraket din kasi ako kapag may rackets na ino-offer sa akin, go, push, di ba? A-absent lang ako dito, then sabak doon. Kasi on calls lang naman yon. And nag-online selling, ayan, nag-affiliate, di ba? Nagumagawa kami ng mga dessert. If ever talaga na magkaroon ako ng malaking malaking invest, ay, malaking-laking kapital, pangarap ko talaga magkaroon ng business para hindi na pumapasok sa utak ko ng mga ibang bansa. Actually, ang daming nag-o-offer sa akin. Ay, hindi, hindi nag-o-offer, nagsasabi sa akin na, "Ba't di ka mag ibang bansa? Magka-college yung anak mo." Ang anak ko naman, tinatanong ko. Sabi ko naman sa kanya, "Okay lang ba sa'yo kung mag-ibang bansa ko?" Hindi siya sumasagot. So, it means ayaw niya. Kasi nga, nung way back 2014, talagang hiwalay kami dalawa kasi nga nung nagkasakit siya, nagkasakit ako, need ko lumayo, need ko mag-work. So, iniwan ko siya sa ate ko. Naghiwalay kami almost 2 years din, 3 years, ganyan. So, naranasan niyang mapalayo sa akin. Kaya sabi niya, "Mama, mag-working student ako. Para hindi ka na mag-work sa malayo, tsaka dito ka na lang mag-work." Kaya nga, like, gustong-gusto ko talaga magkaroon ng business, kahit maliit na business, kasi gusto ko mag-bake, gusto ko matuto ng mas maraming, ano, kaalaman sa pag-bake. Yun talaga gusto ko. Hindi ko alam, ngayon ko lang na-realize, mahilig pala ako magluto, mag-bake. So, dapat yan pala kinuha kong course, hindi marketing. Pero, kahit pa paano, nakatulong ang marketing sa akin kasi nagkaroon ako ng knowledge. Kahit hindi siya ganun ka full knowledge kasi nga, na-stuck knowledge na talaga ako. So, ayun. Okay, yun muna yung aking video ngayon. See you next time. Ingat palagi, guys. Bye. Ayun.